Hello mga idol, good news, bad news. Partner.
Oh. Mapagpalang araw sa ating lahat mga totoong mga inday. Kaway kaway! Yan po, sa araw na to, first batch na ng aming 2.5 hectares na nasa huli. At kung nakita nyo po dito yung pag-harvest nila partner, wala ako, pasensya na po kayo, nasa Taiwan ako at napakaganda ng farming nila partner.
<laughs>
Pero ngayon, may good news, harvest na tayo.
At saka may bad news.
Pero hindi naman siya ganun ka bad news kasi bumaba ng presyo.
Eh di, bad news talaga yung partner.
Hindi naman siya ganun ka bad news na ba yun pag bumaba?
Oo, imagine mo 10 pesos na lang kilo ng pakwan, di pa ba yun bad news?
Ayun, yung sa Oriental, 10 pesos. Pero sa seedless, 23 pa.
23. Hindi, pabulusok pa, pabulusok.
Pabubuha, baba. Kasi last time, 31 eh. Biglang ganun ang presyo agad.
Ayan. So ito po mga idol yung oriental nating harvest ngayon. Ito yung pinakamaunang na-harvest kasi sa mga batch. Kasi dito dadaan yung tractor. The same time, ito yung pinakaunang mahinog compare sa seedless.
Ayan.
Pero yun nga, before is 18 pesos ang kilo nito.
Oh.
Ngayon po is nasa 10 pesos na lang per kilo.
Opo. Eh, isang rason bakit ganun kabigla ang bagsak kasi dahil sobrang dami ng supply, no? So, ganun ang demand sa atin dito sa Pilipinas, yung low demand and supply.
Marami.
Pag sobrang dami ng supply, possible na bababa talaga ang presyo.
Yan. So nagkataon po mga idol na before kasi yung mataas ang presyo, yung unang 2.5 hectares na natin ang harvest.
Ayan.
Kasi ito ang pinakahuling naipatanim.
Oh. Oh, yun, natikman natin yung pinakamataas na presyo. Sa ngayon, nasa 31 pesos, no? Sa 30, 'di ba sabi dati 31, 'di ba?
30. 29 ang pinakamataas nating nakuha.
29. Ah, 29. Oh, ayun. So, tapos ngayon naman 10 pesos, bumababa pa. So, possible sa mga nagpapakwan, ramdam na nila kasi nga medyo dito sa north side, no, North Cotabato, sa Mlang, Tulunan, daming harvest na nila.
Doon ang maraming harvest.
Dito sa side naman ng Lambayong, medyo konti-konti pa lang. Pero ang dami ding batch na pa-harvest na. So, expected na in the next few weeks, bababa talaga ang presyo.
Yes.
Pero sa mga partner, sa mga kababayan natin dito sa Pilipinas, no, masyadong mainit ngayon, kaya mag-ingat po kayo. Tsaka minom kayo ng maraming tubig.
Yes, at saka tips para hindi mas stroke, kumain po ng pakwan.
Sobrang init, grabe.
Yun, lalo ng pakwan natin.
Oo.
10 pesos lang po mga idol, pwede po kayong bumili dito sa area.
Dito yan sa Farm Gate, Farm Gate.
Sa Farm Gate. So please do comment sa comment section mga idol kung magkano ang presyo ng pakwan. Baka mamaya 40 pa sa kanila, 60.
Ayun. So, ayan partner, saka isa pang rason partner, bakit itong pakwan natin konti na lang yung bunga, tsaka maliliit, hindi siya ganun kalaki dahil nga dito din sa ating temperatura, sa climate natin. Kasi nga, dito ngayon, wala talagang ulan, no? 2 months na, magto 2 months na.
Yes.
Sobrang grabe, dry talaga, drought season na. So, sabi nga ni partner, no, narinig niya dun sa balita na September pa daw yung rainy season.
Official rainy season.
Oh, pero hindi naman natin hawak yung panahon dahil andyan naman si Lord, mag-pray lang tayo, sana umulan.
May mga cluster of rains naman, pero dito sa atin, mula nang itanim yung pakwan natin partner, hindi talaga nakatikim kahit ihi ng ulan.
Ayan, so, oh, itong batch na to.
Oh, itong batch na to.
So, oo nga eh, tingnan natin.
Pasyalan siguro natin hanggang doon.
Pero yun mga totoo mga inday
Dito tayo sa seedless.
Na-inspired lang din kami ni partner, no? Sa mga nagtatanong kung nabawi na ba namin yung capital, sa ngayon po, hindi pa namin nabawi dahil nga isa sa mga rason, no, na dapat yung tandaan pag nagpakwan kayo, kailangan pag nagtanim kayo, wag nyong putol-putulin tulad sa nangyari doon sa amin.
Hindi pa.
So, nagkamali kami doon sa technician, sa unang technician namin. Nang nangyari kasi, tingnan nyo, pinahuli dito yung 2.5, nauna yung 2.5.
Oh, putol-putol.
Dapat kasi ang sistema, buo dapat na 5 hectares to.
Yes.
So parang ang nangyari kasi parang naplano na parang biglang ganun ang nangyari sa akin lang na understanding. Kasi ang mangyayari partner yung mga sakit doon, mapupunta yan dito. So yun nga nangyari, nagkauod lahat dito, kinain, tingnan nyo yung mga pakwan namin, wala na ang mga dahon.
Yes. At saka kung isipin po natin, kung naka 380,000 tayo doon sa unang 2.5 hectares, siguro nasa mahigit 700 hectares, 700,000 pesos ang 5 hectares natin na gross income.
Una, 2.5. Sana kung naka-harvest tayo, nag-uusapan kami ni partner na kung sana kung nakapag-harvest at batch talaga tong lahat na to, bawi na kami ngayon, nagtatawanan na kami ng mga planters, nakapagligo na sa dagat, no?
Tapos na sana. Tapos na.
Yun.
Tsaka nakachamba pa tayo ng 30 pesos na presyohan na mataas.
Ayun, yun ang pinaka the best sana doon. So, ang nangyari kasi, nagkasakit na, no? Na gastusan tayo ng malaki. Pero ang the best part nun ay yung mga planters at saka kami nila partner, hindi kami nag-stop at nag-usap-usap kami na patuloy natin.
Tuloy.
Kasi pag nag-stop tayo, napalabas na kami ng napakalaki tapos lugi na agad. Pero ngayon, kasi pinatuloy namin and good thing na ang na-harvest na namin, nasa 380 na kami. So ngayon, baka makapag-harvest kami ng 2 tons dito, maka 400 na.
Yes.
So hopefully.
Sana pala rin.
Oo.
At saka kung makita nyo po mga idol, walang pakwan na gumapang dito.
Oo.
Pero mayroong mga dyan, yun nga lang, dahil hindi masyado tong naulanan at saka hindi din namatay ng herbicide na one side ito, mga ganito. Ito siya, eh, sobrang kapal dito sa punuan banda ng pakwan. Kaya halos walang bunga yung pakwan natin.
Tsaka pag makikita nila, partner, oh.
Oh, yun, oh, walang bunga.
Pag makita nila, partner, dami ng mga insekto. Ayan, oh.
Walang bunga. Sobrang daming insekto. Ang nagpalala ng insekto dito, yung mga aphids, thrips doon at saka mga uod dito napunta.
Ayan. So dito, makikita nyo, dito may bunga tayo dito.
After harvest doon.
Ito yung mga pakwan na, ayan, oh, nagkasira-sira na. Ayan, oh. Oh.
Yan, sira na. Ito eh, hindi pa dito nakapag-harvest. Maybe after 2 to 3 days pa mag-harvest dito.
Oo.
Ito yung mga seedless natin. No?
Ito ready na, pwede na service.
Ready na yung i-harvest.
So hindi, partner, hindi ganun kalaki yung mga ano natin, pakwan, no. Yun.
Wala kasing ano, walang ulan. At saka ito, oh, kinain pa ng daga, oh. Tingnan mo partner, halika.
Oo, nagsastart na rin kainan ng daga. Tsaka sa mga nakapanood ng past video namin ni partner, na nakawan pa kami dito ng water pump. So yun ang pinaka makina, oh.
Makina. O, ito, kinain ng daga, oh. Ito. Lapit mo, Bon, dito, Bon.
Oh.
Oh, wala na.
No.
Kinain ng daga, color pula oh. Yan oh, yan oh.
Yan. So, nag-start na sila magkain.
Yan. Pero kung makita nila partner, marami pa namang bunga oh. Tingnan nyo, yan oh.
Hoy, apo.
Yan.
Opo.
Ito, maraming mga bunga oh.
Yan.
Yan hanggang dyan, hanggang doon. Hindi lang siya masyadong makita ang mga bunga.
Malaki-laki na din. Oh, nagtatago sila pero malaki na din to, ganyan to. Siguro 4 up. So, ang presyo pag 4 up ba pre? 4 up 23.
4 up 23 pesos.
Seedless. Seedless to.
Yes. 3 to 4 kilos nasa 19 pesos.
19 pesos. So, maganda pa naman yun.
Oo. Pero yung oriental, yun ang pinakamura.
Mura talaga.
4 pesos yung mga malaki pataas, 10 pesos. Ang 4 down, nasa 6 na lang.
Oo. At saka, <clears throat> no, sa matatanong din, bakit merong oriental yung ganito?
Per kilo.
Ay, saan yung mga puti doon? Oriental yon. Yun po ang ginagamit namin pang pollinate, no? So, hindi siya mas marami ang seedless namin kaysa sa oriental.
Yes.
So, dito sa last batch, kasi minauna na sa first batch, marami din na ano doon, parang tatlo ata na linya.
Linya oriental.
Dito, parang dalawa lang ata dito. So, mas maliit yung harvest namin dito.
Dito din kasi kumukuha ng pang pollinate kasi ay yung green seeds na seedless variety is konti yung pollen niya para pang pollinate.
Oo.
So hindi kaya, mas maganda pa rin yung ibang variety na maraming pollen.
Ayan. So, kahit ito po ang ano gagawin namin ni partner.
Ito pala.
Yan oh, masyadong kinain na ng daga.
Wala nang laman.
Pero nag-usap kami ng partner ni Jury. Ngayong first batch namin na pagtatanim, medyo parang even lang kami. O, kung may kikitain man, bibigay na lang namin sa farmers, sa planters. Tsaka babawi na lang kami sa susunod na batch.
Bawi tayo.
Maghanap kami ng area, no, na mas maganda at mas safe yung mga gamit, no.
Yes.
Sana mag-comment down below kung may malapit ba dito sa Santo Niño, Norala, no, sana doon na area banda, no, Koronadal, kung meron kayong makilala. So maghanap pa kami ng area para ma step by step, mas malapit sa amin ni partner, step by step yung pag kuha ng video kasi dito malayo talaga.
Kuha ng video. Yes. Isa't kalahating oras ang takbo natin.
Tagtag. Oh, tagtag tas lubak-lubak, ano, malayo. Pero
90 kilometers ata, o mahigit. Siguro mga 90 to 100 kilometers away from Polomolok yung area natin.
oh, tsaka
So, balikan, nasa 200 kilometers siguro.
oh. So hopefully, no. So ibang season na ngayon, magpapasok na tayo maya-maya. Hopefully, kung magre-rainy season, yan, nag-harvest na sila. So medyo may nagsabi din sa amin na sa rainy season, no, kailangan kasi pag sobrang daming ulan, mabilis mabiak yung mga pakwan din. Yun ang sabi nila.
Tama yun.
So tama yun. Pero pag meron kang technique naman, dito naman sa preparation mo, sa land prep, dapat nasa high elevation na naman yung mga pag nagpapakwan minsan eh.
Maybe sa third batch yun. Kasi kung ang official rainy season is September pa, may mga cluster of rains pa naman, pero hindi siya ganon siya katag-ulan.
Oo. September pa. Oo. So sa mga planters ng pakwan, sigurado alam na nila yan. So mag-share naman kayo ng ideas nyo kasi kami, hindi naman kami professional, no? May mga technician. So pero yung iba kasi talagang na ano na din sila. Kumbaga na pass out na din ba, parang Tawag nito, na burn out na. Yung ibang mga ideas kasi nung nakaraan talaga sobrang, oh,
Sa ngayon kasi sobrang daming sakit, tapos sinabayan pa ng pagmura ng presyohan. For sure, kung maliit ang harvest mo, tapos magmumura ang presyo ng pakwan, marami talagang masusunog na kapital.
yun. Talaga
At least tayo malapit na makabawi.
oh, yun lang kinagandaan. Medyo kung naisipin nga, medyo talagang nakagastos kami ni partner kasi nga balik-balik kami dito. Expense namin to, personal expense namin ni partner, dalawa kami. So, kung bibilangin, siyempre hindi naman tayo pupunta na walang, magpakain, ganyan ba, magmerienda. So, hindi na, ano na yon, kumbaga sa amin na yon ni partner, hindi na kasali yun sa mga expenses na nilalagay dito sa planters. So, yun ang isang ano namin support.
Yan. Pasyal tayo dito, makita ninyo dito sa ilalim mga <clears throat> idol yung mga pakwan natin.
Tara.
Hindi lang masyadong makita kasi na takpan ng damo. Yan. Pero andito po sila mga idol.
Pero malalaki na din eh, oh.
Ay, ito pa, muntik ko na ano, oh.
Yan oh.
Na apakan yan. Marami yan sila dito mga idol. Yan oh.
Yan oh. Oh.
Yan.
Malaki na din.
Hindi lang makita pero marami pa namang bunga. Sana po makabawi.
Yun oh.
Good thing sana, good news sana kung hindi siya bumaba yung presyo. Ano. Kagaya po nito, wala na pong dahon yung pakwan natin.
Oh.
Oh.
So, hindi na siya maglalaki niyan.
Maglaki pa naman pero dilig-dilig na lang.
Oh, so yan oh.
Malapit na rin siyang i-harvest. Kasi oh, ano na siya oh.
Next. Baka Saturday mag-harvest kami.
May puti-puti na siya.
Yan.
Yan, ito marami pa namang bunga dito. No?
Oo.
Ito, yan, babaeng pakwan po mga idol. Yan. Yan, babaeng pakwan kasi nag-crack. <laughs> May crack siya. <laughs> Ayan, dito tayo. Maliliit yung ibang mga pakwan natin.
Ito.
So, pag oriental yung tanim nyo ngayong season, malas talaga kasi 10 lang per kilo.
Yan. So, sa mga hindi nakapanood ng video doon sa Taiwan, partner, share ko lang.
Ang dami oh.
Iba talaga yung farming sa Taiwan kasi nga supported sila ng government, partner.
Bakit? Bakit? Anong kaibahan?
Tsaka yung pagtatanim nila, isang batch talaga sila. Pagtanim niya sabi na palay, palay lahat.
Ayun.
Pagtanim ng ganitong season, palay lahat. Pagtanim ng root crops, root crops lahat. Tsaka walang problema sa buyer, partner, yung government bumibili sa kanila.
Ayun.
Tapos may regular price na talaga sila. So kung gano'n ang gagawin sa Pilipinas, so sana pantay-pantay, no?
Mas maganda. Oh, mas maganda. Yun nga lang, magkaiba tayo.
Oh, yun lang. Kasi ang nangyayari doon, partner, yung mga farmers doon talaga sobrang yaman.
Hindi kasi, baliktad kasi ang Pilipinas.
Oh.
Opinion ko to.
Oh.
Doon sa ibang bansa, mayaman ng mga farmer.
Oh.
Dito naman mahirap. Bakit? Alam mo kung bakit.
Oh.
Doon, may mga makinarya sila. Maliit lang yung mga costing nila sa pagtatanim.
Oh.
The same time, may support pa ng government. The same time, baka mura pa yung mga farm inputs, insecticide, fertilizer.
Oh. Mm.
Dito naman sa atin, ang nagkukuntisan kasi ngayon, pataasan ng mga insecticide, pataasan ng mga presyohan ng abono, tapos pabagsakan naman ng <laughs> presyo ng mga tanim.
Mm. No. So,
Kaya kumukonti yung mga farmer dito sa Pilipinas dahil parating nalulugi.
ayun. Isa yung mga, yun ang mga rason. So, alam, <clears throat> no.
Kagaya ngayon sa atin. O, di ba? O, nagpatanim tayo ng pakwan. O, ngayon, 10 piso na lang per kilo.
Mm.
Tinatake pa ng insekto.
Mm.
Eh, magkano yung chemical na ginamit natin para sa insekto?
Mm.
1,000, 100 ml.
Mm.
O, yun ang in-spray dito. Kumpara yung 1,000 mo, kung tag 10 pesos ang kilo ng pakwan, 100 kilos na pakwan yun. Eh, wala talaga.
So, yun lang. Medyo
Mataas ang inputs, farm inputs, gastos, mura ang presyo, negative.
mura. Oh, so, yun ang mangyayari. So, oo, kasi nga nakita, high value crop kasi ang pakwan.
Pero magpapakwan pa tayo, di ba?
So, kung iisipin natin, pag tumiming naman sa presyo, huwag na kayo sumabay sa amin. <laughs>
Yes. At saka, ay, hindi partner, yung iba din kasi, kailangan din kasi yun din sila kumikita sa pakwan.
Oo.
Yun nga, maraming nag-start ng, maraming nagmi-message sa atin na magpaturo sa pakwan.
Oo.
Please, hindi po kami technician.
<laughs>
Hindi, wala po kaming masyadong knowledge sa pagpapakwan. Kung ano lang yung mga diskarte namin dito, yun lang yung pinapalabas namin, sinishare namin. Yun ay sa ating mga idea. Pero yung magpapaturo, hindi po kami nag-accept ng mga mentorship at saka kung gusto niyo po magpakwan, halimbawa lang, mag-start po kayo na merong technician.
Ayun, isa yun sa mga paraan. So, sa amin naman, kung gusto niyo naman talaga magpakwan, manood kayo ng mga videos namin sa ibang mga vloggers, no? Kasi may mga technique naman sa YouTube, lando na lahat sa YouTube University, no? So, kami, isa lang kami sa mga nagsishare ng mga techniques, ideas, kung paano magkakaroon ng magandang ani. So, minsan din, malalaman namin as soon as we go, hindi naman talaga ganun ka-sustainable kasi nga, marami, madadaanan mo tong ganun experience tulad nung sa nawalan tayo ng makina.
Makina.
Pag nawalan ka ng makina, ang magpapasustain sa pakwanan mo, 5 hectares to, walang tubig, ilang araw yon.
Kagaya ngayon, walang tubig ngayon. Kasi nasira din yung makina hiniram natin.
Oo, so nasira na naman yung makina. So talagang marami kayong consider, partner. So,
Yes. At saka area din. Halimbawa ngayon, mahirapan tayo magkuha ng another area for next season, next batch. Dahil dito is magkakaroon ng irigasyon. So palayan na naman to. Hindi ka rin pwedeng magrenta ng sa gilid ng palay kasi pag nag-spray sila ng 2,4-D, kulot din, <laughs> masira din yung pakwan mo.
Oo.
Kaya langanin din.
So yun ang mga isa sa mga challenge. Pero kung gusto niyo, magtatanong tayo doon sa mga farmers natin.
Yan, harvest tayo. Kaya doon tayo mga idol.
O, tanong tayo doon kung ano ba yung na-experience nila at saka naintindihan nila ngayon. Tara.
Yes. Yan. Hindi pala makita yung mga pakwan natin, maliliit oh.
Tanungin natin sila.
Yan, marami po yan dyan mga idol nakatago.
Sobrang init kaya sa mga ano, magligo kayo palagi. Huwag kayong magtamad-tamad sa ligo. Saka kumain kayo ng pakwan.
Ito marami oh.
Sigurado sa Manila. Magkano kaya presyo doon? Mag-comment down below kayo.
Baka 60. Punta lang po kayo dito sa amin mga idol, 10 piso lang.
Ito maganda oh. Hindi pa to pwede pre, no?
Yung oriental, ito, pwede na yan ma-harvest partner.
Pwede na. Sa Sabado pwede na yan oh.
Pwede na.
So, akala mo parang maliit lang pero pag hinarvest to, marami to masyado.
So.
Ayun, tanungin natin sila partner. Para makapagkuha tayo ng idea.
Tanungin natin to si Ramil. <clears throat> Sila Ramil, dami biya. Mel, bakit ganito kaliit yung pakwan natin, Mel?
Oo sir, sa sobrang init.
Ha?
Sa sobrang init, may isang buwan na walang ulan kasi.
Oo. Kaya maliit. Dapat gano'ng kalaki dapat ang pinakamalaki na oriental? Ilang kilo?
Dapat ang sa Oriental, nasa estimate ko, nasa 8 kilos yung malaki niya.
8 kilos. Malaki. Yun ang pinakasakto talaga na masarap siya kainin.
Oo po. Oo.
Pero ngayon ito, mga ilang kilo to? Nasa 3, gano'n.
Nasa 2 or 3.
2 or 3. Meron pa konti-konti na 5, 4.
Oo.
Mura.
Yan. So, ano pa ang ibang, bakit lumaki yung gastos natin dito, Mel? Ano nangyari?
Dahil sa pesticide at saka mga tawag nito, fertilizer. Sa sobrang init, di kasi sa masyadong lumaki pag sobrang init.
So, malaki yung gastos dahil doon sa walang ulan, no?
Oo.
Saka maraming mga insekto.
Maraming insekto.
Ano pa, ano pa?
At saka sa krudo.
Sa krudo din.
Magastos din sa krudo at saka sa tawag nito, sa peste talaga, sa chemical.
Oh. Ayun, yun ang mga pinaka nagastusan talaga. Kasi pag nagkasakit yung pakwan, ang mangyayari kasi, mas marami ka nang gagastusin dahil sa chemicals, no? So, dodoble yung effort na mangyayari sa abono, change ka ng mas mahal, yung mas effective, no?
Ay. Wala.
So, iwasan talaga, kaya prevention is better than cure, ika nga. Kung maiwasan na wag nang magkasakit yung pakwan, i-prevent na natin, wag na natin hintayin na magkasakit sila. Kasi pag nagkasakit, ang mangyayari talaga, Mel, ano mangyayari, Mel? Failure ba?
Failure.
Ah, yun. So, yan. Failure. Huwag nyo itapon yan, ganyan na. Akala nyo madali magtanim ng pakwan. So, yan. Oh, mainit dito, sobra. Pero ngayong araw, sana umulan, sana uulan sa the next following day. Kasi marami ng forest fire dito sa Mindanao ngayon. Oh, kawawa yung mga farmers natin. Kung walang farmers, sigurado wala tayong makakain, walang future talaga. So, i-support natin yung mga farmers natin. So, yan. Medyo may malalaki na si Bonbon. Ano bang farm mo dati, Cash? Ha?
Ha?
Bakit nag-isipan mo mapunta dito?
Makakaon sa pakwan. <laughs>
<laughs> Gusto niya lang kumain pala ng pakwan. Yung pinsan ko eh, pumunta dito para makakain lang ng pakwan. So, ayun ang advantage din pag may tanim kayo na pakwan. Unlimited pakwan, no? So, sa gilid along the way from From Tacurong to GenSan, mahal pa masyado yung pakwan. Talagang 40 pesos, 30 pesos. Pero,
Mahal pa, hindi pa na gano. Ano pa yun, pre? Mahal pa yung presyo ng pagkuha nila noon.
oo, mahal pa yun. Kaya hindi pa siya bababa yung presyo doon. So dito, swerte yung mga kukuha nito ngayon. Kaya bibili din kami isang pick up. <laughs> Pamimigay. Magbibigay tayo sa mga kaibigan, sa family, ganun. Para makatikim sila, hindi sila magsabi na maramot tayo sa pakwan ba. Yan. Yan.
Ayan, no, hindi talaga lumaki yung mga ano natin, no? Oriental.
Oo. Yung partner, so partner, tsaka ang natira dito partner sa grupo natin, apat na lang sila.
Apat na lang yung planters natin.
Oo.
Oops!
Oops. Yan. Tatlo na lang.
Tatlo na lang. Hindi, dalawa na lang sila ngayon dito.
Tatlo na lang. Si Ramil. Yan sila oh. So itong sa mga natatanong, magkano ang bayad nito sa truck, no? Per tons sa tato pre, no? 600 per tons.
<laughs> 700 ata.
Ah, 700 per tons.
Ay, oo, 600 ata, 600.
600, 600. 600 per tons yung bayad. So yan. Tulong-tulungan sila kuya. So yan.
Ayan. Ayan mga idol, so maraming salamat sa pagsama sa ating Pakwan Farming episode, partner. Siguro makapag last update pa tayo dito.
Na-miss mo ba ako? Na-miss mo ba ako?
Siyempre, na-miss ka ng mga pakwan at saka ako.
Wow.
Ayan. Yung boses mo sa Taiwan na parang ano, napaos, parang dala mo pa eh.
<laughs> Napaos ako doon, partner. Pero partner ha, partner, yung sa pakwan, <laughs> sa Taiwan ngayon, partner, nalindol sila doon.
Ah.
Kaya ingat-ingat kayo sa mga ano diyan, yung mga kaibigan natin, si Ariel, no? Yung mga na-feature natin diyan.
Oo.
Kasi partner, pinakamalakas daw na lindol doon eh, 7.3 ba? 7 to 7.
Sa 25 years.
Oo, so natumba yung mga ibang ano.
Sobrang lakas.
So mga kababayan, safe.
Sana safe sila lahat.
Ingat kayo dyan, sa Taipei pa yun ha. So kami nakauwi na kami, no? So safe na dito.
Safe na.
Hindi natin alam eh.
Kapag lumindol dito, eh, hindi ka naman mano dito kasi kahit gano'ng kalakas siguro kasi nasa farm ka.
Oo lang.
Safety lang.
Ayun yun.
Yung mga mataas na lang na building hindi safe.
So sana po marami kayong natutunan din sa video ito at sana na-inspired namin kayo ni partner kahit na ganito kainit, kahit ganito ka mahirap talaga yung pagpa-farm. Pero kami ni partner, hindi kami nasawa na ma-inspired na mag-share din sa inyo ng video. Sana po na-inspired namin kayo at nakapag-share kami ng mga ideas.
Ayan. So mga idol, maybe this first natin sa pagtatanim ng pakwan, siyempre marami pong kaming mga pagkakamali na nagawa, lalo na yun sa pag-asa sa technician, maling land prep, tapos hindi sabay-sabay lahat.
Oh. Oh.
Kaya nagkataon na marami pang mga insekto dito na pumasok kasi yung pag-harvest natin doon, napunta dito. Yan, nadagdagan pa ng matinding tagtuyot at saka El Nino, nagkasabay-sabay.
Oh. Oh.
The same time, bumulusok pa yung presyo ng pakwan.
Oh.
Maybe, masasabi po namin bawi lang kami or hindi talaga kami kikita ng malaki dito sa pakwan.
May kita pero konti lang.
Kaunti. So,
Pero ang pinaka the best part, partner, is nandito pa rin tayo, no? Patuloy pa rin tayo na magpa-farm dahil nga dapat ma-share din natin sa kanila kung ano talaga yung pagpa-farm sa pakwan, no? Kasi kayo, gusto din namin na maging successful din kayo sa pagpa-farm, yung hindi lang sa pakwan, Oh, hindi na sa pakwan, sa iba't ibang klaseng crops, no.
Sana pala rin susunod.
Sana sabayan nyo kami at please share the video kung tingin nyo ay nakapagbigay kami ng ideas, techniques, no, sa pagfa-farm ng pakwan, no. Pero ngayon, partner, sa pagfa-farming namin ngayon, marami kaming learnings na na-share sa inyo. Hopefully, next namin na batch, no, magiging maganda, no, lesson.
Lesson learned. <laughs>
So, isa din sa mga lesson, partner, sabihin lang natin sa kanila, pag nag-start kayo, wag na munang ibigay buo yung pera na gagastusin. Kung magkano yung computation sa per hectare, wag niyo ibigay. No, slowly lang.
Yes.
Kung ano yung dapat gastusin, yun lang muna ilabas.
Tapos may resibo dapat.
May resibo lahat.
Sa atin kasi walang resibo.
Oo. So, walang resibo. Sinabi-sabi lang. Pero, yun, siguro, lesson learned, no?
Lesson learned na yun, lesson learned na yun.
So, dapat may preparation. Kasi ito sa amin, maganda sana. Kung kahit na gano'n ang nangyari, kung naiwan kami ng first ng technician natin, partner, kung nabuo lang to ng 5 hektarya, siguro kulang-kulang 1 milyon din sana to.
Pero pasalamat pa rin tayo, at least nakapag-harvest tayo. Compare sa ibang mga farmer na katabi natin doon na hindi talaga nagkakapag-harvest.
O yun lang, nag-surrender.
Na-abandon nila yon doon.
Nag-surrender sila.
Pasalamat pa rin tayo. Yan.
Oo, so yan na, maraming salamat po sa una-una sa kay Lord, no, na thank you.
Yes.
At saka sa mga planters natin na very supportive na tsaka hindi nagsuko dahil nakita din nila na hindi din kami nagsuko.
Nakapag-harvest tayo.
So tsaka nalugi din. Eh, wala pa pala.
<laughs> Pero dahil doon, hindi sila sumuko, hindi din tayo sumuko.
<laughs>
Nakakain tayo ng pakwan, eh.
Oo, grabe, unlimited. Uy, busog na busog na yun, no?
<laughs>
O yan, busog na busog talaga ba. So yan, maraming salamat sa inyo mga totoong mga inday. So sinusunod na video, kita-kits tayo dyan. Please don't forget to subscribe channel po namin, Pinoy Palaboy. Click the notification bell para updated kayo sa mga bagong tips and techniques sa pagpa-plant. At abangan nyo, hindi lang kami sa Luzon, Visayas at Mindanao. Pupunta namin sa ibang bansa para mapakita sa inyo kung ano yung mga technique at ideas nila sa pagpa-farm. At sana ma-adapt natin dito sa Pilipinas para maging successful pa tayo, partner.
Yeah, so mga idol, please comment down mga idol kung ano yung inyong pananim dyan at saka kung apektado din ba yung tanim nyo ng El Nino plus summer.
Oo.
So anong tawag doon?
Ayan.
El Nino plus summer?
Ano yun?
Ewan ko, matinding tag-init.
Samlenometsa.
<laughs> Matinding tagtuyot mga idol.
Ayan.
Yan, kung may kita din ba kayo dyan sa inyong mga pananim.
Ayan. So, maraming salamat, no? Mula yan dito sa Palumbi, Lambayong Sultan Kudarat. At nandito kami sa last na naming 2.5 hectares. Kasama si partner, maraming salamat. Happy farming!
Happy farming!
Kaway-kaway mga totoo mga iday.
Bye-bye!
Kita-kits sa susunod na video. Let's go! Mainit.